Galit.
Ah, ah, paano yung galit?
Uy!
Ano pa yung isa siya?
Galit na pangit, paano? Galit na pa.
Paano magalit si Papa? Eh, si Jajay?
Yung kanina yung pinaghalo.
Ganun din.
Ano naman ako sa'yo, sexy naman nagtitinda ng halo-halo.
Pakit mo na, pakit.
Ako bulto-bulto yan.
Pakit.
May ano na ako.
Beautiful eyes.
Ano?
Meron na akong ano.
Ay, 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 ay.
Uy!
Naku.
Kanta ka.
Uy!
Uy, kanta ka nga.
Fiesta daw natin si Jajay.
Hindi, video yan, video. O, dali, kanta ka, kanta.
Ayan na si Jajay nandun.
Ah, yung mga ganun nga, oh.
O, dali, ganun na.
Alin dito ang dating pera?
Ha?
Alin dito?
Halo eh. Nililista ko mo yung mabibili.
Yun na.
Mainitan ba kayo? Init ano?
Ah, dali, kanta ka na lang.
Sarap din sa...
Kanina, ano nilagyan ng ano, <laughs> ng ibang laro.
Twinkle, twinkle. Dali.
Ha?
Yung kahapon yung sabi mo eh, tatlo lang.
Twinkle, twinkle.
Kaya nagaya ko ulit ngayon. Oo nga, tayo.
Hindi, yung ano.
How I wonder what you
Pinipig.
Hindi ganun.
are. Up above.
Ilalagpas sampu.
Ay, ano lang, kay Barney.
Ngayon binago na ulit. Ay, balik mo yung baso natin. Lalagyan natin.
Paano na ang shampoo?
You, ano? I love you.
Ganun na.
Yung lahat meron, wag,
You
Huwag lang yung ano
wag lang yung
love me.
na, na, ano lang
Yun nga, oh,
We all
ata.
tama-tama ako sa'yo. Ba yung sabi ko sa'yo kahapon?
have a family in a great big hug.
Sabi yung sabi ko sa kanya eh. Tapos, sabi ko,
Alin yung saging, tsaka gulaman, kung gusto.
Kanta ka dali.
Tapos yung quinse, yung lahat.
Tinatakpan niya yata ito yung
Hindi daw ba't naka, ano, naka-L?
<laughs> Ano ba alam mo kanta?
ang payat mo pero ang bigat mo.
Tayo ay
Hindi.
star. Ako ay may lobo.
Yes.
Ang lakas mo dali.
Hindi na itim yan. Nahilo lang yun.
Pumutok na pala. Sayang lang
Huwag
Wala, wala
ang
magtatakbo ah.
nang parang ano lang.
pera ko. Pambili ng lobo.
Gas-gas lang. Nagulat na rin siya kaya na.
Putok ulit. <laughs>